So yan na nga guys. Mahirap pala talaga paandarin pag matagal hindi ginamit, no? Almost ano, uh, one month mahigit, no? Parang English yun, almost. <laughs> Yan guys, pinapaandar ko yung aking motor dahil matagal na hindi siya umandar, no? Yan. Namiss ko rin pati siya. Yan, matagal kong hindi nagamit yung motor na yan. Yan. Yan po ay naipundar ko nung ako ay binata pa. Yan. Uh, two thousand fourteen. Hindi ko na matandaan kung ilang taon na yung motor na yan. Nabili ko po yan nung two thousand fourteen, no? Ayan, mga idol. Matagal na po rin yung motor na yan. Hindi lang ganong gamit. Yan po ay nai-stock dahil ako po ay nananahi, no? Hindi ko po mailabas-labas. Yan mga idol. Maraming salamat nga pala mga idol sa mga supporters ko dyan. Yan, sa mga nanonood palagi. Ayan, big shout out sa mga followers ko dyan. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan. Yung idol nyo. Vlogger ka rin ba? Oh, tingnan mo oh. Wow.
Yun guys, buo pa pala. Pinandar ko lang at si Eli humahabol. Kala niya alis kami. Yan guys, si Eli oh. Gusto sumama? Sama ka? Kala niya guys, alis kami. Alis ako, no? O, baba ka na. Hi, hi ka na, hi. Hello. Ano ka na? Hi. Baho. Yan na, andar. Ayaw. Yun guys, kala ko hindi na siya andar. Andar pa pala, no?